Baka magbago isip nyo. Eh, babaha na ng mga AICS, AKAP, TUPAD, di ba? Nililinlang na naman ang mga tao. Ay, jugi, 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 jugi. Ay, di bale. Ako, gusto ko nga, makaahon kayo eh. Halimbawa lang, yung mga Crocs. Ha? Ibabaha na yung AICS. Ibibigay na yung TUPAD. Meron pang bago ngayon, ano yung AKAP? AKAP, ibibigay na. Kunin nyo. O bakit? Pera nyo naman yun eh. Tama ba? O. Nay! Nay! Tingnan ninyo. Naturingang mag-asawa silang doktor. 3 taon nang gawa ang ospital ninyo. Natapos ang termino ko, umalis ako, gawa na yan. Tama, mali? 3 taon na sila nakaupo, hindi pa nila binubuksan. Walang gamit, walang doktor. Para lang posting, naka-display lang doon. Bakit ko ginawa yun? Tingnan natin. Bakit ko kayo ginawa ng ospital? Marami sa inyo nagkakasakit, nagkakaaberya, emergency. Marami sa inyo na traffic sa Delpan, hindi na umabot sa GAT. Naging GAT na. Tama, mali? Kaya ko kayo ginawa ng ospital para pag immediate care, emergency, meron kaagad sasapo sa inyong doktor at gamit at ospital. Ngayon, stable na kayo. Pwede na kayong dalhin sa malaking ospital. Eh, 3 taon na, oh. 3 taon na. Kayo lang ang community sa buong Maynila. Kayo lang ang isang barangay na merong sariling ospital dahil yun ang pangarap ko sa mga taga-Baseco. Andun, may pa-billboard-billboard pa. Bigla, nakatiwangwang. Exactly. Kala nila hindi napapansin ng tao eh. Kung ano-ano pa sisi, sisi dito, sisi doon. Ang alam ko, maraming sisi doon sa pier. Tama. O, Nay, Tay, pumanatag kayo. Pangalawang pangarap na iuwi ninyo. May awa ang Diyos. Sa tulong nyo, nakabalik tayo. Ibabalik natin yung maayos na healthcare system sa Maynila. National Government Financial Institution. Para mas madaling imuestra, tingnan niyo yung buong katawan ko. Dalawa bulsa. Isa sa Wakali, isa sa Nangka.
Sa kaliwa, National Government Financial Institution. Sino may-ari ng Land Bank? Gobyerno. Sino may-ari ng DBP? Gobyerno. Madaling salita, yung kaliwang bulsa, paldo, umaapaw ang pera. Yung kanang bulsa, siyudad ng Maynila, nganga. Anong ginawa ng mayor nyo? Dumukot sa kaliwa, inilagay sa kanan para makaraos ang mga batang Maynila. Ano? Saan umikot ang pera? Sa gobyerno. Sino nakinabang sa pera? Taong bayan. Tama ba? Ngayon mali. Reklamo na reklamo. Wala daw pera, wala daw pera, bayad na bayad ng utang. Pero may nabalitaan ako. O, lalambutsingin tayo. May balita ako, gagawin na raw 1,000 ang pensyon nyo eh. Di ba sabi? Di ba sinabi nila? Kala ko ba walang pera? Kaya walang gamot sa ospital. Kaya walang gamot sa health center. Aba, ngayon Oktubre, nagkapera. Ay! Ay, chiki, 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 chiki. O, tingnan natin. O, narinig nyo ba? Gagawin na raw 1,000 ang pensyon nyo? Ang ganda ng timing. O, tingnan natin. Sabi nila, noong nakaupo, 1,000 raw. Sabi naman ng isang kandidato, gagawin na raw 2,000. Uy, chiki, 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 chiki. O, tingnan natin. O, kailan ibibigay? January. O, maglulubi-lubi ulit tayo, ha. January, February, March. Magkano yun? Tatlong bulik. Tama ba? Ano susunod na buwan? Abril. Bigayan na. Ano susunod sa buwan ng Abril? Mayo. Ano meron sa Mayo? Eleksyon? Buti naman alam niyo. Bagay. Sa totoo lang, ha, matatanda na kayo. Alam niyo na ang tama at mali. Kung ano ang bola o hindi. Basta ako, I trust you. Kaya sila, reklamo na reklamo sa utang. O, pasimplihin natin ang usapan. Lumaya sila dyan, ako magbabayad. Eh, kaya nga ipinagpapasalamat ko sa Diyos eh. Tinanong ko kanina eh, kamusta tayo? Ito, buhay pa. O, di masaya ako. Bakit? Nakaraos tayo, buhay pa. The life must go on. Ganun lang talaga ang pagiging magulang. Ganun lang ang pagiging ama. Ganun lang ang pagiging ina. Gagawa mo ng paraan. Makaraos lang ang mga mahal mo sa buhay. Mas masakit kaysa tunay na sakit ang mamatay ng dilat ang mata.
Mas mahapdi yun. Hindi kasi nila alam ang pakiramdam pag kumakalama sikmura natin. Palibasa sila nagbabatuhan ng mga hamon. Oh, totoo lang. Ako naman real talk. Eh, alam niyo naman ang buhay ko. Galing din ako sa wala eh. Maswerte-swertehan ko lang dahil nga sa inyo. Oh, nakarating ako sa kinalalagyan ko. Oh, hindi, di ba? Kaya, Nay, Tay, matanong ko lang kayo. Gusto niyo ba talaga akong bumalik? Eh, gusto niyo akong bumalik? Sigurado ba kayo dyan sa sagot niyo? Talaga? O, taas nga kamay, gusto ako bumalik? Gusto niyo ako bumalik? O, sige. Total, kayo may gusto niyan. O, sige. Pwede ba ako mag-request? Isa lang ang request ko. Basta lahat ng problema ng gobyerno, total, sanay naman ako sa trabaho. Aayusin ko. Pero may isa lang akong request sa inyo. Pwede ba straight? Wee. Baka chinacharot nyo ko, ha? Hindi nga. Straight? Your Miss Choice? Promise? Text man? Mamatay man sila? Oh, ayoko kayo madisgrasya, kayo kausap ko eh. Eh kaya lang, baka manlamig kayo. Eh 5 buwan pa yan. Baka magbago isip nyo. Eh babaha na ng mga AICS, AKAP, TUPAD, di ba? Nililinlang na naman ng mga tao. Ay, jugi, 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 jugi. Ay, di bale. Ako, gusto ko nga, makaahon kayo eh. Halimbawa lang, yung mga Crocs, ha? Ibabaha na yung AICS, ibibigay na yung TUPAD. Meron pang bago ngayon, ano yun? AKAP? AKAP, ibibigay na. Kunin nyo. O bakit? Pera nyo naman yun eh. Tama ba? O, pero mo, bibigyan ka 2 bulig, 3 bulig, 4 na bulig, wala kang kahirap-hirap, kukuha ka lang ng walis sabay picture. Tama ba? Eh, kasimple-simple. Pero, Nay, Tay, Lolo at Lola, nakuha niyo na. Pagkas yung makuha, ipapaalala ko lang, namatay si Juan. Opo, si Juan, umakyat sa langit. Pag-akyat sa langit, nakita siya ng bantay sa langit. Sabi ng bantay sa langit, teka lang Juan, teka lang Juan. Wala kang online.
Pati kamatayan may schedule eh. Di po yun. Sabi ng bantay sa langit, "Juan, total maraming binago sa Maynila, may bago rin kami rito sa langit. Kailangan mo manatili ng isang araw sa impyerno at isang araw sa langit. Pagkatapos mong manatili, ikaw ay malayang makakapamili." Walang nagawa si Juan. Sumakay ng elevator. Papuntang impyerno. Bumukas. Laking gulat ni Juan. Nakita niya impyerno. Wow! Boracay! Ang daming mga papampam. Ang sasexy. Ang sarap ng buhay sa impyerno. Nagbabatuhan sila ng hamon. Wow! Ang sarap ng buhay sa impyerno. Ang alak, one, two. Wow! Matapos ng isang araw, umakyat naman si Juan sa langit. Pagdating sa langit, bumukas ang elevator. Nakita ni Juan ang mga tao sa langit. Nagdarasal. Naghaharpi. Sabi ni Juan, "Boring. Walang ganap." Matapos ang isang araw, humarap siya ulit sa bantay sa langit, tinanong siya, "O Juan, nakapamili ka na ba?" Ang sagot ni Juan, "Opo, sa impyerno po ako." Mabilis na tugon ni Juan. Masusunod, dahil ikaw ay malayang makakapamili. Bumaba ng elevator si Juan. Pagbukas ng elevator sa impyerno, laking gulat ni Juan ulit. Yung Boracay, naging dagat-dagat ang apoy na kumukulo na asupre. Sabi ni Juan, "Ano nangyari? Ano nangyari dito? Yung mga babies, yung mga papampam, may buntot at sungay. Ano nangyari? Yung mga hamon, buto na lang." Sabi ni Juan, "Ano nangyari?" Nakita niya si demonyo. "Demonyo, demonyo, halika rito. Demonyo ka talaga. Bakit ganon? Kahapon lamang, ang sarap-sarap ng buhay sa impyerno. Bakit ngayon mukha nang impyerno ang impyerno?" Sumagot si demonyo, "Ha? Eh, kahapon, nangangampanya kami. Ngayon, bumoto ka na." Kaya, Nay, Tay, yan ay kwento ni Juan. Dahil darating ang araw, ang taong bayan maghuhukom at pipili na ng mga itatala niya para maligtas. Ayan na. Ayan na. But kidding aside, fuera biro, Lahat tayo dito, magpapantay ang paa natin. Sa ayaw sa gusto natin. Una-una lang yan. Pero pagdating ng araw ng paghuhukom, isipin ninyo na yung mga itatala ninyong mamumuno sa ating bayan, itanong nyo sa sarili ninyo, anong uri kaya ng gobyerno ko iiwan ang aking mga mahal sa buhay? Yan ang aral ng kwento buhay. Kaya sabi nga ng Biogesic, ingat. Kaya na.